Kung sa bayan ko, di ko siya pasisingitin. Mag-antay ka dyan. Tapos nung pinagbigyan ko siya, tingnan mo kung anong gagawin niya. Siyempre, di alam ng mga kamote driver yon. Tapos ito oh, si ate oh, walang pakialam kung nagsiselfon kahit tumatawid. Grabe yung kumpiyansa niya na di siya sasagasaan ng mga driver. Kung sa bayan ko, siguro busina yon tapos sasabihin, "Woy, magpapakamatay ka ba?" Tapos ito si kuya driver oh, alam niyong napakabagal ng truck. Kung sa bayan ko yan, wala na. Kahit naka yellow lane pa yan, overtake ko yan. Ayan oh, kuya, kuya, sige, okay na, overtake ka na. Wala nang pasalubong na jeep. <laughs> Bubusinahan ko pa yan truck. Oy, bagal-bagal mo. <laughs> Walang ka-challenge-challenge dito sa Japan. Ayan oh, so sayang, may truck na.
Giatay.
Tapos ito oh, naka-red light. Tingnan mo, parang sukat na sukat yung distansya nila sa bawat isa. Walang singitan, walang bumper to bumper, kaya malayo sa disgrasya. Sana ganito din sa bayan ko, may disiplina at may respeto sa isa't isa ang bawat driver, diba? Saya-saya nun.